Sino po sa inyo dito ang nakaranas ng maiwan? Taas po ang kamay. Nahihiya sila. Ayan. Naiwan. Naiwan na po ba kayo? Masakit po ba? Wow, masakit. Eh, sino naman sa inyo ang nakaranas ng mang-iwan? <laughs> Nahihiya kayong tumaas. Ano? Sabi ni Carlo Aquino sa kanyang pelikula, hindi daw lahat ng umaalis ay hindi nasasaktan. No? Kahit yung nang-iiwan, nasasaktan din yun. So ngayong araw nga pong ito, ang ating pagninilay ay tungkol sa pag-alis, sa paglisan ng ating Panginoon, sa kanyang pag-akyat sa langit. Pero sa paglisang ito ng ating Panginoon, may mga makabuluhang bagay na pwede tayong matutunan. Number 1, ang paglayo ay bahagi ng paglago. Ulitin nga po natin, ang paglayo ay bahagi ng paglago. Kung gusto nating lumago, minsan kailangan nating lumayo. <clears throat> Pansinin ninyo, yung isang magulang, iniiwan niya ang kanyang anak sa paaralan. Umiiyak yung bata. Pero anong sabi ng magulang? Kailangan iwanan yung bata. Kasi kung hindi niya iiwanan yung bata, hindi ito matututo. Kailangang lumayo ng magulang para lumago ang kanyang anak. Mga kapatid, umalis ang ating Panginoon dahil kailangang lumago ng simbahan. Tapos na ang kanyang misyon. Ipinasa niya na ito sa kanyang mga alagad. At ang kanyang mga alagad ay pinamumunuan na ang simbahan. Kung hindi aalis ang Panginoon, hindi magkakaroon ng simbahan na magpapatuloy ng kanyang mga mabuting balita, ng kanyang mga ipinangaral. Ang paglayo ay bahagi ng paglago. Kahit yung mga nagbo-board halimbawa sa Maynila, di ba po kailangan lumayo kasi bahagi yun ng pag-unlad bilang tao. Mag-aaral na sa malayo ang inyong mga anak, hindi pwedeng kayo kasama. Hindi pwedeng mag-aasawa na ang inyong anak, gusto nyo ikapisan pa kayo sa bahay. Hindi lalago ang bawat isa kapag lagi tayong magkakasamang ganito. Bahagi ng ating pag-unlad ay ang unti-unting paglayo natin sa bawat isa, kahit pa inyong asawa, inyong anak, kahit pa yan ay sino mang kaibigan na napakalapit sa inyong puso. May mga pagkakataong kailangan nating lumayo sa isa't isa kung gusto nating umunlad bilang mga tao. At ganoon po talaga ang buhay, mga kapatid, kahit ang ating pananampalataya.
Kung kailangang maging matatag, may mga bagay tayong kailangang alisan. May mga pagkakataong kailangan tayong lumayo sa mga sitwasyon kung gusto natin na tayo umunlad bilang tao. At yun nga ang ginawa ng ating Panginoon. Kaya siya'y umakyat sa langit. Siguro nalulungkot ang mga alagad, Panginoon, ang tagal nating magkakasama. Bakit mo naman kami iiwan? Dahil may planong iba ang Panginoon. Gusto niyang lumago ang kanyang bayan bilang isang simbahan. Yun po ang number 1. Ang paglayo ay bahagi ng paglago. Number 2. Ito ay paradox, ang number 2. Ang Diyos ay aalis, ngunit siya'y nananatili. Ulitin natin, ang Diyos ay aalis, ngunit siya'y nananatili. Kakaiba. Kasi pag tayo umalis, hindi natin kasama yung ating iniwan. Pero pagdating sa ating pananampalataya, hindi po ganito. Umalis ang Diyos sa katauhan ng ating Panginoon, pero siya'y nananatili. Sa kaninong katauhan? Sa katauhan ng Espiritu Santo. Sapagkat sabi ng Panginoon, kapag alis ko, maiiwan ako sa inyo. Ang Paraklito, walang iba kundi ang Espiritu Santo. Ang Espiritu ng katotohanan. Siya ang gagabay sa inyo sa mga panahong kayo'y gulong-gulo, sa mga panahong pakiramdam niyo'y kayo'y mag-isa, kasama niyo ang Diyos, kasama niyo ang Espiritu Santo. Kaya napakagandang balikan natin mga kapatid, may mga sandali ba sa ating buhay na pakiramdam natin iniwan tayo ng Diyos? Yung mga sandaling pakiramdam natin, pinagsakluban tayo ng langit at lupa. Sabi natin, Panginoon, bakit naman ganito? Ang dami kong problema. Ang dami naming problema sa bahay, ang dami kong problema sa pera, sa negosyo, sa aking relasyon, sa aking asawa, sa aking mga anak. Panginoon, nasaan ka? Iniwan mo ba ako? Magandang balikan ng mga ganitong tagpo. Dahil sa tunay, kahit pakiramdam natin na umalis ang Panginoon, siya ay nananatili. Hinding-hindi niya tayo kayang iwan. Dahil kasama natin ang banal na Espiritu Santo. Sino ba ang banal na Espiritu Santo? Siya ang Diyos na sa atin nagpapabanal. Alam nyo, sabi ng isang santo, ang Holy Spirit daw ay the great unknown. Hindi masyadong kilala. Hindi nga tayo masyadong nagdadasal sa Kanya. Pansinin nyo, tayo nagdadasal sa Diyos Ama, sa ating mga panalangin. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, etc., etc. Nagdadasal tayo sa Diyos Anak. Panginoong Hesukristo, kami po ay inyong gabayan, etc., etc. Pero bihira tayong magdasal sa Diyos Espiritu Santo. Lalo na sa ating mga personal prayers. Bihira. Iilan sa inyo dito ang nagdadasal sa Diyos Espiritu Santo, kami po ay inyong pabanalin. Bihirang bihira.
Siguro kapag tayo nasimba sa Padre Pio, kapag tayo ay nagdarasal ng Come Holy Spirit. Pero other than that, lagi ang ating panalangin ay tungkol sa Ama, patungkol kay Jesus. Pero mga kapatid, kasama lagi natin ang Espiritu Santo. Dahil nung umalis ang Panginoon at siya'y umakyat sa langit, ang Espiritu Santo ang kanyang iniwan para tayo gabayan. Kaya, yun ho ang panawagan sa atin sa araw na ito. Magkaroon ng matinding relasyon at ugnayan sa banal na Espiritu Santo. Lalong higit sa mga panahong pakiramdam natin, tayo iniwan ng Diyos. Kasama natin siya. Kasama natin ang Espiritu Santo. Number 3, si Jesus ay aalis, kaya pwede tayong maghabilin. Ulitin natin, si Jesus ay aalis, kaya pwede tayong maghabilin. Sa ating pagdiriwang na ito, alam natin na si Jesus ay umakyat sa langit sa dakilang kapistahang ito. At saan siya nagpunta? Pumunta siya sa piling ng Diyos Ama. At dahil siya'y pumunta sa piling ng Diyos Ama, pwede tayong maghabilin sa Kanya. Ano ang ating pwedeng ihabilin? Lahat ng ating mga hinanaing sa buhay. Kung papaanong inihahabilin natin ang lahat kapag tayo ay nasa banal na misa. Ano po ba ang banal na misa? Ito'y pag-aalay ng Diyos Anak sa pamagitan ng Diyos Espiritu Santo ng kanyang buhay sa Diyos Ama. No, ang iniaalay natin dito, ang kanyang katawan, ay ang katawan ng ating Panginoon. Ito'y sakripisyo ni Jesus. Iniaalay natin sa Diyos Ama. Kaya tayo bilang mga Katoliko, ano ang ating ginagawa? Tayo'y nakikiisa sa pag-aalay na ito. Sinasabi natin kay Jesus, Panginoon, isama mo sa iyong mga sakripisyo ang aking mga sakripisyo. Ihandog mo din sa Ama yung mga mumunting handog ko sa araw-araw. <clears throat> Alam niyo mga kapatid, meron hong simbolismo sa misa na napakaganda, na siguro hindi natin napapansin. Ano ito? Kapag pinaghahalo ang tubig at ang alak. Ano hong ibig sabihin nito? Kasi yung alak, ano hong mangyayari sa kanya? Yun ang magiging dugo ng ating Panginoon at iaalay sa Diyos Ama. Ano yung tubig? Ito daw ho ang sumisimbolo sa ating mga munting sakripisyo bilang mga Kristiyano. Yung tubig, kumbaga ito yung ating mga pawis at dugo na inihahalo natin sa dugo ng ating Panginoon. Kumbaga sinasabi natin na, Jesus, isama mo naman sa iyong iaalay sa Ama yung aking mga mumunting alay sa araw-araw. Yung aking mga pawis at dugo sa pang-araw-araw na buhay, isama mo sa iyong kamahal-mahalang dugo pag ito'y inialay mo sa Diyos Ama.
Ibig sabihin, tayo'y nakikiisa sa misa, sa gawang pag-aalay ng Diyos Anak sa Diyos Ama. Ito, mga kapatid, ang pwede nating gawin, lalong higit sa pagdiriwang na ito. Ialay natin lahat ng daladala natin. Ihabilin natin sa Diyos Anak. At sabihin natin, Jesus, dalhin mo din sa Diyos Ama lahat ng aking daladala. Lalong higit kung tayo po'y hirap na hirap na, kung tayo maraming sakit na iniinda, kung tayo maraming problemang dinadala, ialay natin sa misang ito. Ating ipahabilin sa Diyos Anak. Sabihin natin, ako'y nakikiisa sa iyong paghihirap. Iniaalay ko din ang paghihirap ko sa araw-araw. Mga kapatid, si Jesus ay aalis, pwede tayong maghabilin. Ihabilin natin lahat ng daladala natin, lalong higit ang mga sakit at paghihirap na meron tayo. Mga kapatid, ito ang ating pagninilay sa ikawalong araw ng ating pagsisiyam para sa minamahal nating patrong si San Isidro at sa ating pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Tatlong bagay na nawa ay ating baunin sa ating mga puso, ating balikan. Ang sabi natin, number 1, ang paglayo ay bahagi ng paglago. Number 2, ang sabi natin, ang Diyos ay aalis, ngunit siya'y mananatili. Lagi nating kasama ang Diyos sa katauhan ng Espiritu Santo. At number 3, ang sabi natin, si Jesus ay aalis, pwede tayong maghabilin. Ihabilin natin sa Kanya lahat ng ating daladala. At sabihin natin, Panginoon, nakikiisa ako sa iyong pag-aalay ng sarili, sa iyong pagsasakripisyo na inihahandog mo sa Diyos Ama. Mga kapatid, sa pagpapatuloy ng misa, daladala ang ganitong diwa, tayo ay patuloy na magdasal. No, ipagdasal natin lahat ng ating mga mithiin sa buhay. Huwag nating kakalimutan ding ipagdasal lahat ng mga taong wala dito, ngunit higit na nangangailangan ng ating panalangin. At sa tulong ng ating mahal na patron, nawa makarating sa Diyos lahat ng ating panalangin. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.